Nel Padyakeros, Nel Padyakeros, Nel Padyakeros, maglakbay.
Nasa labas ako ng barangay namin, no. Meron tayong mga bisita, mga bikers sila. Boss, saan ba kayo galing?
Sa ano po, Santa Rosa.
Santa Rosa, Laguna.
Santa Rosa, Laguna.
Laguna.
May may mga grupo kayo?
Santa Rosa, Laguna. Meron eh, kaso hindi kami makalakad ng grupo ngayon, boss. Gawa ng ano, gawa ng lockdown eh. Mahirap lumakad ng sabay-sabay. Ayaw, hindi kami palulusutin sa checkpoint.
Ah, oo.
Mm, kaya dala-dala ano.
May may mga dala sila mga kasuwerd na ano yan, naka-box. Ma, meron silang gustong ipa, ipaabot sa akin para tulong kaninong para kanino yan?
Kay itong nasa box, Bray, ano, sa kay Kuya Tisoy. Tapos naisip ko nito ba para sa anak ko.
Ah, ah,
Ah,
Mm.
para kay Tisoy.
<laughs>
<laughs>
tapos ito, ano, yung three thousand kay Kuya Tisoy, tapos yung dalawang libo kay yung nagda-dialysis ba?
Ah, dialysis.
Ah, tapos ito.
So ito ano, five thousand. So ito mga kasword, five thousand to para kay Tisoy at saka yung nagda-dialysis.
Ah, tapos ito ba, pa ano, sa sponsor, sa bili ng bigas at saka sampu libo po.
Ah, magkano to? ten thousand?
Oo.
Mm.
Ba, ten libo.
Bali fifty.
Ako nang bahala nito.
Ah, ikaw na ba?
May YouTuber din ba kayo?
Mm.
Nel Padyakeros ba? Yung
Eh,
Ah, basta ikaw sila ba siya kay
sinasya.
yeah.
Ross? Gagi!
<laughs> Yan yun.
<laughs> Ikaw pala!
Che, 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 nagko-comment.
Ay! Siya pala si, ano, Neil. Ay, sabi ko. Siya pala si Neil Padyakeros. Lagi siya nagko-comment sa mga videos ko.
<laughs>
Pa minsan kasi hindi ko na ma- ma-replyan lahat eh, kasi sa da- dami.
Oo nga, sobrang busy mo na ba eh.
Mm.
Oo.